Nagkaisa ang P N P, Philippine Drug Enforcement Agency at iba pang ahensya ng pamahalaan sa isinagawang ceremonial burning ng mahigit dalawang milyong pisong halaga ng marijuana sa Agusan del Sur. Yan ang ulat ni Patrolwoman Lizelle Mola.
Pinangunahan ni Police Regional Office thirteen Regional Director Police Brigadier General Alan M. Nazaro ang ceremonial burning ng mahigit dalawang milyong halaga ng halamang marijuana na ginanap sa Agusan del Sur Police Provincial Office sa Barangay San Francisco, Patin-ay, Prosperidad, Agusan del Sur. Dumalo rin si Gobernador Santiago B. Cane Junior, Vice Governor Samuel Tortor, Second District Congressman Adolf Edward Eddiebong G. Plaza, First District Congressman Alfelito Alfel M. Bascug at La Paz Mayor Michael Dilim. Ang aktibidad ay isinagawa matapos ang matagumpay na pagbunot ng mga halamang marijuana sa Sitio Damayon, Barangay Casapa dos, La Paz, Agusan del Sur, nito lamang ikadalawamput dalawa taong kasalukuyan. Nanguna sa joint operation ang La Paz Municipal Police Station kasama ang Agusan del Sur Provincial Intelligence Unit, First Agusan del Sur Provincial Mobile Force Company, Cabanglasan M P S, Bukidnon P P O at Provincial Drug Enforcement Agency, Agusan del Sur Police Office, kung saan ito ang naging resulta ng pagsisikap ng P D E A, P N P, L G Us at lahat ng stakeholders sa buong proseso. Lubos din ang pasasalamat ni Pro thirteen Regional Director, Police Brigadier General Alan M. Nazaro sa pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Sur sa pamumuno ni Gobernador Santiago B. Cane Junior sa walang sawa at katapusan nitong pagsuporta sa operasyon laban sa krimen at pagpapatupad ng batas. Mula rito sa Police Regional Office thirteen, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrol Woman Lizelle Mola, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.